Yan, tinan niyo ho ang aking inay, sinusundan ko ho. Hindi niya naman alam. Ano, busy-busy siya. Siya ipapunta doon sa kanyang halaman, doon sa may malapit sa puno. Tinan ninyo. Ay, tinan ninyo, inay. Pupuntahan natin. Inay! Tinan ninyo kayo. Ano na namang ginagawa ninyo, Diya? Makatapos kayo makapunta sa kubo eh. Diya naman kayo. Yan ang inyong halaman, nabili sa Laguna.
Kaya nga, papatay na.
Ala, yan naman pala eh. Nako, siyensya ka na. Huwag na ho kayong bumibili ng mga halaman sa Laguna kung inyo naman ding utasin laang.
Ay, sa hindi kaya ng init. Kaya namatay. Hindi naman.
Hindi nyo inalagaan, kaya ganyan. Hindi kayo dapat pag ganyan, alaga sa dilig.
Eh, alaga sa dilig, kita mo rin inuukyabit pa ng pagdidilig.
Oh, eh bakit hindi nyo inalagaan?
Kita mo nga, ang mahal-mahal ng bili ko din eh.
Magkano kang bilhin nyo?
Wala eh, basta pricey.
Ibig sabihin, kaya namatay kasi hindi nyo inalagaan yan. Oh.
Inalagaan ko, katulong ko pa ang kanina ng pag-aalaga.
Ay, binautas.
Kaso nga lang, sa sobrang init, nasiklot ang ano.
Naku, kawawa naman ang halaman. Aba, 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 tinan ninyo. At diyan kayo nagtatapon, huli pa kayo sa camera.
Inilagay ko sa puno ng saging. Yun ay fertilizer din.
Ah, gayon ba gayon? Ay siya, punasi ang amos at amosin.
Balat yan. Malay ka, medyo din, medyo.
Amosin. Yan ho, pinagbebenta ko ito, 2.5 na laang.
Kung ka na namang mahal mo naman magtinda.
Yeah. <laughs> Ah, magkano ga itong niya?
Wala, mura lang, iya.
O siya, aray 6 pesos na laang. Sino gustong bumili diyan?
Ano, bubunutin, hindi kasali ang lalagyan.
6 pesos. Marami pa ho din ng halaman ay pinagbebenta. Baka ho gusto ninyo.
Hindi ko yan pinagbebenta ka.
<laughs> Ay, pinagbebenta nyo na ito.
Lagi na sa pagbebenta, hindi ko pinagbebenta.
Ayan, ito ho ay mabibili nyo lang ito sa halagang 500 pesos. Ayan.
Alay?
Sino ho, makikimay na lang ho, 500 pesos. Comment.
Oh, may ano, nung pandemic.
Ayan, pa-birthday daw ho. Magkano ito?
Ay, hindi ko pinagbibili ang bigla lagi ka na din si ano.
<laughs> Are, pinagbibili niya ito. Pinagbibili niya ito sa halagang 200 pesos dahil wala na siyang ano eh.
Hindi ko rin yan pinagbibili. Ah, napakamura naman.
Kita nyo, ang bugambilya niya, ito ay, tinan nyo, wala naman.
Wala nang ano.
At parang papatay na rin.
Hindi, ari papatay na.
Ah, hindi pa ga.
Ari sadyang naglalagas.
Ah, siya, ito ay halagang ano lang, 100.
Oo. Ay, mama naman.
100 pamain.
Ang iyo naman pagbebentay sa palugoy.
100. Ay, are, may nakita akong maganda daw yun, yung puting iyon.
Ay, maganda yan.
Yon.
Maganda yan.
Yung puting iyon, yun ho ay ano na laang, 50. 50 pesos na lang ho iyon.
Mahigpit ang maghalamang ito.
50 pesos, sino gusto magmain sa inyo noon? Maganda, hindi ka mapuntahan at baka ano eh, masira ang pagkakagayak ng halaman.
Ay, ang daming papayang hinog. Tingnan. Ay, oh.
Hindi tayo sumungkit doon ng papaya yan. Oh, ang papayang hinog.
Ay, oh, ang dami.
Oh, ayan pa. Oh, ayan pa.
Susungkit ikaw naman, hindi mo na nga masapa eh.
Ala, kaya-kaya ko yung sapahin.
Hindi mo na nga ma...
Iba ho talaga kapag nakakakain ka ng papaya at nakakadumi. Ano ho, digi ako'y, ano, nakakadumi ho na maayos pag kumakain ng papaya.
Oo, nakakadumi ng maayos.
Ayan, tinan niyo, pupuntahan ng inay at susungkitin ata. Inay, wag niyong ano, hindi niyo ho about. Sige nga, hindi, talunin ninyo, inay. Tumalon ho kayo. Hindi, subukan niyo lang. Tumalon lang kayo. O, dali, talon, talon, talon. Ala, ayusin niyo naman ang pagtalon para namang hindi kayo. Dali, ayusin. Jump talaga.
Hindi mo ko kaya.
O, 1, 2, 3, talon.
Ay, mabigat ang kalang.
Ay, bilis na. Hindi. <laughs> Talon kayo. Dali.
Ay, di mo, shout out kay ano, kay John Michael Biscocho.
Tumalon kayo.
Ayan.
Ayan, buhay na buhay na ho.
Buhay na buhay. Tutoy, maraming maraming salamat din. Thank you. Dalawa yan.
O siya, talon. Talon ho. Ayan, ako hindi nga abot. Mm.
Ay, sige, sige, sige.
Pasanin ninyo ako. Tapos, kukunin natin yung ano, yung, <laughs> no, po, Diyos ko.
Ah, putra guys. Nabalda pa nga ako sa iyo.
Ay, hindi natin maano yan. Wala kang panungkit.
Hindi. Parang ko susungkitin sa Kuya Kulot yan, be mo susungkitin.
Kanino ka ito?
Pero pwede namang manghingi.
Manawagan ka. Manawagan ka, sabihin mo.
Ana?
Ano sasabihin ko?
Ana, ana, wag na.
Kuya, tito, sir.
Kuya Kulot.
Kuya Kulot, pwede ho makahingi ng ano, ng papaya.
Papaya.
Kailangan, kailangan ko lang ho. Ayan, oh, yung papaya. Mm. Ang papaya at ako.
Bigyan mo aking kapapasan niya.
Mm. Papicture na lang. Ayan.
Pasan!
Kaya ninyo ako.
Magpagaan ka, magpagaan ka.
Alay, maaari ka magpapagaan. <laughs>
Patay.
Inay, hindi ko talaga about.
Ah, bagal na bagal mo! Kuhang-kuha mo na, eh, hindi akong pasanin mo pag di kaya ko.
Sa Kuya Aimon. Kanina, hindi na may
Kayang-kaya. Ay, tinitinidor. Pasanin mo daw, Oreg, pipitasin niya.
Ay. Oh, inay. Go. 1, 2, 3!
Huwag na yan!
Nabulo ko na, inay.
Ulit.
Hindi, nilagay na lang sa puno.
Lagi sa puno. Isa pa. Taas mo talon. Para hindi nag-PE.
Oh, 1, 2, 3, go. 1, 2, 3! <laughs> Isa pa, isa pa, isa pa.
Oh, last try.
1, 2. Ayaw talaga.
Hindi pa nakuha eh.
Yun. Pwede naman pala yun eh.
Pwede naman pala pa. Ano-ano ka pa.
Paano kasi mama makaka... Paano kasi mama makaka...
Nasa papay ka, Oreo, Oreo, Oreo. Nakaligo ka na?
Kuya Kulot, ayan. Dinamba ni Queenay. Tinalon.
Maraming salamat po. Dini na ho ako nagpaalam. Kaya namang hiningal ko daw na ah. Walang diyaw. At least na kahit hingal ay nakakuha naman ako. Ayos na. Tingnan niyo, oh. Napakagandang mabuhay sa probinsya.